Taiwanese supermodel Lin Chi-ling nakuha ang lahat ng atensyon salamat sa kanyang mga headlights. Ano ang pinakamabuting paraan ng pag-agaw sa spotlight mula sa isang grupong magagandang babae? Matapos ang diskusyon tungkol sa kanyang basang kilikili, bumalik ang top supermodel ng Taiwan na si Lin Chi-ling sa spotlight, dala ang kanyang headlights. Hello! Nagsuot siya ng eleganteng black and white na bestida para sa isang appearance sa Beijing noong isang linggo. Mukhang fresh and dry naman ang lahat, pero mukhang hindi niya sinasadyang maipakita ang isang parte ng kanyang katawan. Sabi ni Lin sa event, mabilis ang pagtakbo ng mga kabayo at na-enjoy niya ang karera. Gusto rin niyang panoorin ang mga magaganda at fashionable na tao sa labas ng karerahan. Isang sensitibong topic para kay Lin ang mga kabayo mula nang siya ay aksidenteng bumagsak sa sahig habang siya ay nakasakay sa isang kabayo sa isang commercial shoot noong two thousand five at nabali ang kanyang mga ribs. Pero kahit na ninervyo siya sa mga kabayo mula noon, ay hindi naman umayaw si Lin sa panonood ng mga karera. Nang tinanong siya ng isang reporter kung papayagan ba niyang sumakay ng kabayo ang kanyang anak, sinagot niya ito ng hindi pa niya kailangang alalahanin ang issue na ito dahil hindi pa naman siya ikinakasal. Base sa kanyang mga headlights, mukhang hindi na matatagalan si Prince Charming.